So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure na naman po tayo. Bali, dito tayo sa may malapit sa beach namin. Dito sa may Hilingagan. <coughs> Dito tayo bababa. Paikot. Salamat at maganda na yung kondisyon ng dagat. Medyo maliliit na yung alon. Kayang-kaya na. Simula na ito ng pagliit ng alon. Habagat na. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive po natin.
Let's go, let's go mga idol. Ay. Ay, thank you Lord. Hindi na mano natin. Oriental Sweet Lips.
Salamat. Tinamaan natin. Malaki na.
Thank you. Tawag namin dito panapsapan. Salamat. May kasama siyang snapper. Ito na yung pinana natin. Parehas lang naman ang presyo. Tsaka mas malaki ito kaysa dun sa snapper. Thank you, Lord.
Oh, thank you, Lord. Kapara tayo ng humpback snapper o maya-maya. Pangalawang isda natin.
Ay, salamat Lord. Oh, thank you Lord. Para naman tayo ng sweet lips. Salamat Lord.
Ay, salamat. Kadalawa na tayo ng Oriental Sweet Lips. Oh, panapsapan kung tawagin dito sa amin.
Thank you, Lord. Ang laki ng surahan. Salamat, Lord. Salamat.
Butat lumapit sa atin. Napakataba. Salamat, Lord. Thank you. Surahan o unicorn fish.
Thank you, Lord. So, paano tayo namin barayungan? Oh, yellowtail unicorn fish. Thank you, Lord. Masarap din itong pangihaw mga idol. Matabang isda din ito. Tawag namin dito, barayungan.
So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Uwi na rin tayo. Kakaramdam na tayo ng gutom. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa biyaya. Napakalaking bagay na mga idol para sa pang-araw-araw natin na pangangailangan. Bali ito yung mga nahuli natin. Thank you Lord. May masarap tayong pangulam. Ito yung ulam natin. Sarap na pang-ihaw. So mga idol, bali at tabay lang tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Yun, thanks God sa biyaya. Nakahuli tayo ng 6 na piraso. Yun, may dalawang sweet lips tayo. Tapos may isang original na surahan. Tapos isang yellowtail unicorn fish. May ilak tayo at saka humpback snapper. Bali ito yung unang napana natin na isda. Sweet lips. Ito yung unang kiloy natin. Halos parehas lang yung sweet lips natin. 1.75. Tingnan natin yung isa. Parang mas maliit itong ng konti. Yan, mas maliit nga. Yun, 1.75 din. Pero lamang ng isang guhit to, yung isa. Ito naman yung isang surahan natin. Malaki, ito yung pang-uulam natin. Ayan, malapit mag isang kilo't kalahati yung surahan natin. Thank you. Ito yung masarap na pangulam. Bali, kiloy natin yung mga pambenta natin mga idol. Ito yung ibibenta natin. Tapos, itong isang ilak natin. Tapos itong humpback snapper. Yun. 4.75 yung pambenta natin. Ayos. Thank you. 4.75. Ito naman yung pangulam natin. Dalawang piraso.
Yun, 1.75. Ayos na. Bali, meron tayo sa kabuuan na napana. Dito 475, 5, 6 and a half mga idol. Bali, may 6 na kilo at kalahati tayo. So yan mga idol, bali dito 200 po yung pag-angkat sa atin sa 4.75 times 200. Meron din tayong 950. Ito yung kita natin sa araw na ito. Napakalaking tulong na mga idol sa pang-araw-araw natin na gastusin. Napakalaking blessing. At ito, may masarap pa tayong pang-ihaw. Masarap din ito mga idol na pang sabaw kasi yung request ng mga bata, ihaw daw. Kaya ihawin natin to. Yun. Thank you. So ito na mga idol yung ano, surahan natin. Nilagyan ko na naman ng tanlad tapos sibuyas saka lasuna. Hindi ko na binidyohan kasi nagtitipid tayo ng battery. Nagba-battery low na itong underwater camera. Bali ito yung ginagamit natin, yung underwater camera na ginamit natin kanina. Kaya tipid-tipid tayo sa pag-video. Ready to ihaw na po ito. Anong kasi yung ating cellphone, dinala pala ni Mrs. doon sa kapatid ko para i-charge. Sira kasi yung controller ng solar namin kaya di tayo makapag-charge dito sa bahay. Sana umabot to hanggang maluto. Kahit maluto man lang, okay na.